Oo, doon ako nakatira ka magta, doon ko kakulong.
Ayan po mga ninang, nakita po namin yung nanay ni Kuya Jeffrey tsaka ni Kuya Mark, ni Kuya Reymart. Andito po siya ngayon. Andito po kami, ganda ng paligid po dito. Bali, ano po, tauhan po kayo nung may lupa na to?
Hindi, pinatira lang po kami.
Ah, pinatira. Eh, kung sakasakali nga po nung binablog po namin sila noon, maraming magsisitulong. Kaya lang naguguluhan sa kwento namin.
Oo.
Unang-una, bali dalawang beses pala kami nagpunta rito nung ipa-enroll po na, nung una at saka nung ipin-enroll namin.
Ay, hindi. Yung dalawang bata, di na talaga yun. Permis na rin yun. Hindi ako mapayag.
Hindi na uuwi na po doon.
Ah, hindi na uwi yun. Hindi po pwede. Dito talaga siya.
Eh ano po yung libangan nung dalawa na yun dito?
Eh, yung cellphone nila. Hindi, pinagtitinda ko ng basahan si Remat eh.
Ah, may basahan na pong paninda.
Meron.
Oo, ganun ano.
Ano hong basahan? Yung, ay, hindi po malam.
Yung bimpo.
Eh, buti po meron ng puhunan doon.
Pinangutang ko.
Ah, magkano naman ho yung nautang ninyo?
360. Bali 500 na eh.
Ah, 360.
Ayaw nila ng ano. Oo.
Ay, nagano pala.
Ha?
Nagtitinda na pala ng basahan yung dalawa.
Isa lang.
Ay, isa lang. 360 daw yung puhunan. Nabibili naman po.
Eh, bibili naman. Kabibili lang kahapon. Hindi pa naititinda.
Ha, mag-uumpisa pa lang.
Mag-umpisa mo lang daw magtinda.
Ah, dalawang beses na. Tapos naubos na nga yung isa. Pinamili ko ulit.
Saan naman po ba nabibili yung basahan na yun?
Sa Jollibee daw ho siya nagtitinda eh.
Hindi, saan naman nabibili nyo? Saan nyo, saan ba
Diyan sa palengke, binabarat namin.
Pero palengke po yan.
Kasi kung tataasan niyo pa ako, wala nang tutubuhin yung bata.
Oh, gusto ko na magtinda na. <laughs>
Eh, hindi, ganun din ba yung kurso na? Eh, kasi bibilan po na, di ba malabo yung mata niya, bibilan namin siya yung tungkod na pang kapakapa sa dinadaanan para hindi siya nadadapa.
Para pag may nasa latang ganun, may tao, mano ba?
May tao.
O kaya may gaganon-ganon mo.
Oo, may ganon.
Tulad nito.
Eh, na, mabait naman po pala si Kuya Mark. Sabi niyo, hindi mabait.
Sabihin niyo, subukan niyo sabihin mo isa kaya sabihin ayaw.
Eh,
Ba't tayo ba umuwi dito? Para pag nagbablog tayo, dito na lang kami didiretso, hindi na kami gagawin ng bayan. Dito, ang lamig-lamig, oh.
Oh, ngayon niyo masusubukan.
kuya, oh, naiinip po ako dito.
Ha? Ba't alamang, ala po ba kayo ilaw?
Hala.
Lapos ng kuryente dito.
Eh, ba't ayaw magpa, ano yun?
Sabi hirap ngayon eh. Sabi hirap talaga ngayon. Inano ko lang talaga, sinikap ko lang magkaroon ng puhunan si Remat kahit konti eh.
Nagtinda na pala ng basahan si Kuya Reymart. Ay, Kuya Jeffrey. Pero nabibili naman po.
Nabibili naman.
Ito po, mga ninang, ito si Kuya Mark. Kuya Mark, ano yung sabi mo kanina na hindi, kung sakaling tutulungan ka yung kahit yung isang mata mo.
Vincent, Mark Vincent.
Ay, di po ba si napaoperahan nyo daw si Kuya Reymart nung isang
Opo, gusto ko sana. Kuya Mark.
Kaya umali yun.
magkano pinagastos doon?
Ala ho, medical mission umali yun.
Hindi, magkano ba sa gas ni Umali? Magkano daw operasyon?
Eh, tak mahal yun kasi Amerikano yung mapara doon.
Ah, may sumagot lang po noon.
Oo, kaya ano yun eh, Amerikano yung mga nag-opera doon eh.
Kung yung kay Kuya Reymart, ay kay Kuya Mark kasi, sabi niya kahit daw isang mata lang makakita sa kanya. Ano, katarata lang po yun, di ba? Hindi, inborn ba silang malabo mata?
Opo, tarata.
Ay, hindi.
Ah, pinanganak nung ano, nagkaroon.
Nakakakita naman noon.
Tapos hanggang sa lumaki na yung katarata niya. Kung halimbawa po kayang papaoperahan niyo, mga magkano mauubos?
Eh,
Kasi may merong mga,
depende po kasi sa mapupuntahan na doktor.
yung iba, may mga samahan na tumutulong ng libre, gaya nung umopera kay ano, libre. Kaya lang, bihira lang yon.
Pero ang usapan namin ni Dr. Patiag, sa pagkakaintindi ko ni Dr. Patiag, sasagutin daw niya yung kalahati kahit kay Gonzales na niya iano. Kaya lang, kailangan meron ka nanay na tumatam na kalahati rin.
Magkano naman ang sinabing kalahati?
Ay noon, na hinihingi sa akin ng dalawang bata ay 16,000.
16,000.
Dalawang bata yun.
Eh kung halimbawa si Kuya Reymart, kilala pa kayo ni Gonzales siguro.
Eh, hindi, babalik ako kay Doktora.
Hindi, si Kuya pala, si Kuya Mark.
Hindi, si Dr. Patiag po ang kausap ko ron.
Hindi nga, kung halimbawa po, yung 16,000 po, maaaring luminaw yung mata ni Kuya Mark kung maoperahan.
Ay, si Doc Pat, ay si, ano ba yun? Si Attorney Patiag. Hindi na ho kamukha ng kailangan kong tong gabayan pa. Makakakita na siya ng mga sasakyan.
Oh, hindi, sabihin ganun. Hindi,
Makakakita pa rin, kaya lang hindi nga lang ho kamukha ng mata niyo.
no, yung ibig sabihin ko nga po, yung katarata niya sa mata niya, sa loob na yung 16,000, sasapat po yon.
Matatanggal. Sasapat daw po yun, dalawang bata pa ka mga operahan.
Dalawang, eh pati yung, hindi kung dalawang mata niya na po yung patatanggalan.
Ay, mas maganda.
Ewan ko ho kung pa, hindi ho papayag kasi ho, inekserbahan daw yung bawat isang, hindi pwedeng sabay.
Ah, hindi sabay, hindi pwedeng sabay. Eh, di ba yung kay Kuya Reymart, yung kay Mark, ano din, malabo rin yung isang mata niya.
Yun ang maganda rin.
Aho,
Pero yung isa na operahan na.
kaya nga dinala ko nga yung dalawang bata, talagang hiningi sa akin, 16,000.
Kasi po, kung halimbawang maoperahan si Kuya Mark, hindi na siya habang panahon manlilimos, di ba?
Mm.
Hindi po ba kayo naawa sa kanila ng lilimos? Di ba?
Sabi ko nga ho, magtinda-tinda na lang.
Yun na nga po yung maganda, di ba? Kung lilinaw yung mata, magkahit na, kung, kaya nga kung nagusto nila sa kalsada, po pwede silang magtinda.
Ay, hindi na siya habang parang makakahila mo. Magtinda.
Eh, ano nga po pala yung pangalan ninyo? Kanina pa tayo nagkukwento.
Jennifer.
Jennifer Sevilla.
Ay, hindi ho.
Ah, hindi ho ba?
Ano po, M, A, Garcia, M ho ako.
Ah, Garcia kayo.
M.
Ano yung M nyo?
E, M, E at saka M, E, M lang.
Ah, EM. Jennifer EM. Pero tubong Nueva Ecija talaga kayo, Mambangnan.
Mambangnan.
Kasi, ala, eh, ang layo-layo sila. Ilan bali ilan ho lahat anak nyo?
Bali ano po. May namatay akong anak eh, bali 5.
Bali lima, bali apat na buhay.
Ano yun, binalyan ng tubig na mainit.
Ha? Sino ho nakabanli?
Tiga ano eh, si Grace de la Cruz. Tiga ano po, tiga Bicol. Hindi na humakita eh.
Ayan nyo na po. Pero sana, kung si Dr. Patsyag tsaka si Dr.
Hindi, si Attorney Patiag pala yun, yung ano sa charity.
Attorney Patsyag.
Sasagutin. Kaya lang kung
Ang kalahati lang daw sasagutin.
ay di nga, halimbawa, kalahati, pinagagayak sa inyo magkano? 16. Kung lalapit tayo kay Attorney Patsyag, pasasagot natin yung kalahati, tapos kung may mag-i-sponsor na 16,000, makakakita ng medyo malinaw si Kuya Mark.
Kasi ang pagkakasabi ni Dr. Patiag,
Attorney Patsyag.
ni Attorney Patiag, kay Gonzales ko raw dalhin para mabilis-bilis. Kasi nga raw, yung ibang bill, tutulungan daw po niya ako. Di ibig sabihin ng kalahati.
Kailan yun? Yung matagal pa yun.
Matagal pa yun.
Matagal pa. Pero,
Matagal na.
Hindi, matagal na.
Hindi, babalik na lang ulit. Ganun ang gagawin ko rin.
hindi, may record na rin siguro.
Meron na siguro.
Yung sabi niya kasi nung bata pa lang siya.
Babalik na lang ako ulit.
Kasi matagal na yun. Baka ano.
Pero kaya nyo, alam nyo pang lapitan si Attorney Patsyag, alam nyo yung bahay.
Hindi, alam ko pa yung ano niya eh. Kaya lang ang lapit lang po doon, Sabado at Linggo po. Alam.
Hindi, kung pupuntahan natin siya, halimbawa, si Kuya Mark may tutulong ng 16,000 para mapa-operahan siya, para masagot ni Attorney Patsyag yung kalahati, mapupuntahan natin, may sasama namin kayo.
Sabado at Linggo nga po. Hindi.
O, sabi, sasamahan namin kayo, tayo lalapit. O, sasamahan namin kayo.
Sabado at Linggo.
Ayan, mga ninang, po pwede po bang mamamas ko po?
Kasi,
Tumingin ka sa camera. Din sa, ayan. <laughs> Mamamas ko po si Kuya Mark. Ang kwento po nung kanyang nanay, pinagagayak po sila ng 16,000 at tutulong daw po si Attorney Patsyag kalahati. Gusto po ni Kuya Mark na makaluminaw yung kanyang paningin kahit isang mata muna para daw po hindi sila habang panahon na manglilimos, gusto rin pong maghanap buhay. At ito naman po yung kanyang nanay, si Nanay Jennifer, eh, willing, halimbawa po kung naoperahan, willing na dito muna siya, alagaan eh, no?
oo.
Maalagaan nyo naman po kaya.
Oo.
Eh sabi nyo, matigas ulo. Baka bumalik sa McDo, manlimos.
<laughs>
Eh, mabubulag siya ng tuloy yan dahil
<laughs>
Hindi na ako babalik sa McDonald's.
bawal yun. Kasi nga, may infection yung mata niya. Alam ko yun dahil sinabi sa amin dati yun.
Eh di ibig sabihin si Kuya Reymart na naipangutang nyo na ng magkano yung puhunan? 350, 500.
500 lahat kasi nga ayaw magpautang ng 360 kutal daw.
Mm. Sige, di sa bayan lang nakakabili ng basahan na yon. Yung parang ganito yun, di ba?
Sa palengke.
Bimpong ganito, na maliit.
Mahaba.
Ah, mahaba naman yung ano niya.
Andyan na.
Tulad ng binebenta ni Kuya Jordan, Kuya, oh, ganun po, opo, ganun po.
Ah, ni Jordan. Oh.
Para naman maano natin. Ayan, manawagan ka kuya, magsalita ka lang. Dinit, sige, dinit mo yung mata mo para makita nila. Ay, magsalita ka sa mga ninang.
Ay, mga ninang po, eh, kahit po sana isang mata lang po makakita sa akin, eh, para po makapagtrabaho ko, hindi na po ako habang panahon na nanlilimos po.
Ayan, lakasan mo yung boses mo. Sige. Sana po ngayong darating na mamamas,
Ihingi lang. Pasko po. Sana po ngayong darating na Pasko, eh, makakita po ko kahit po isang mata lang. Para hindi na po ako nanghihingi sa McDo.
para hindi na po nanlilimos, ano?
Opo. Mahirap din po manghingi eh.
Kaya nga, di ba sabi mo nga ano, na pagalitan ka pa,
Oo,
Ah, mahirap talagang manghingi.
ayaw mo tumabi sa daan.
nasuntok pa nga po ako ng coaching kulay pula sa mata eh.
Danas, dati nga naranasan ko yun eh.
Ah, may nanuntok pa.
Opo.
Ana, kayo din po, nanlimos kayo dati.
Hindi, sinubukan ko lang minsan, napakahirap pala. Sabi sa'yo, kalaki-laki ka ng katawan, kalakas-lakas mo. Eh, nasubukan ko na eh.
Eh, ba't sinubukan nyo naman po manlimos nun?
Eh, hindi ko pa nga ho alam kung paano. Namatay ho kasi yung tatay nila Jeffrey. Eh, hindi ko alam kung paano ko bubuhayin. Kaya naranasan, dinanas ko. Siyempre sa una, parang tangang hipon ako noon.
Mm.
Sinubukan ko, kahirap pala yan.
Mag-load ka muna ng pantawag. Marami pa naman sila niya, pre.
Ay, hindi mo alam may number ng kapatid mo. Naawa sila, hatid nila ako rito.
Doon kayo kumukuha ng labahin.
Pagka na nagpaluto, magluluto rin ako. Kaya lang, mas madalas ang paglalaba.
Eh, yun atang tulugan nyo eh. Wala atang mga dingding.
<laughs> Wala nga ho talaga.
Eh, paano kung ano, dilabas-pasok ang lamok dyan?
<laughs> Eh, gano'n na nga ho. Kakatol na lang kami.
Mm. Eh, baka kaya ayaw po nung tatlong bata dyan tumira. Ba tayo, total,
Naku. Eh, gano'n nga rin ho sa kabila. Doon nga ho dati sila tumira dati dyan. Dyan sa kabila na yan eh.
ano naman ho yun?
Ganon din, eh, ganon din. Isa lang din ang ano. Yun din ang may-ari. At saka ito, isa lang din ang may-ari.
Ba't hindi pa paayos na may-ari, ipapader para maganda yung tulugan nyo?
Babaguhin nga raw yung pag, ano, yung area lang ha.
Mm.
Babaguhin daw nila yung pagdating nila.
Eh, magkano naman po ang kinikita sa paglalabada?
Eh, depende ho sa dami.
Ah,
Pagka pang 300, eh, per 300.
eh, buti may nagpapalaba naman.
Meron naman, malinis naman daw ako maglaba, sabi nila. Kaya lang, hindi ko nakikita yon.
Medyo malabo di mata nyo.
Malabo talaga. Hindi ko nakikita yun. Kumbaga, tansyahan yung akin.
Mm. Paano kayo nakakarating sa...
Hindi, yung mga lugar-lugar, kahit pa paano, memorize ko na.
Sabihin kayo din, malabo mata kayo ngayon yan.
Oo, malabo kami mata. Kami mag-iina ng tatlo.
Katarata rin. Ba't mga tinamaan kayo ng mga katarata?
Eh, lahi kasi namin.
Pero kung naglalakad kayo sa kalsada, nakikita nyo rin dinadaanan nyo.
Pagka yung mga itim yung mga sasakyan, mahirap. Yung sa malayuan, tapos itim, mahirap.
Salamin, hindi kayo kinuha na sasalaminan.
Hindi na makita, hindi makuha eh. Binigyan na nga ako ni Gonzales sa salamin. Talagang tamang nakakakita ako, pero sobrang sakit naman ng ulo ko.
Ah.
Nahihilo ko, pero nakikita ko lahat.
Eh, masyadong mataas yung grado pag ganun.
Eh, sana ka kung maganda sana kung hindi sumakit ang ulo ko, di kaganda. Kahit langgam na maliliit na ganyan, nakikita ko talaga dati.
Mm.
Hindi ngayon, sobra na masakit ng ulo ko, hindi ko matagalan. Pati mata, ulo, masakit.
Mm.
Maganda sana kung kahit papaano nakuha ng gano'n, di katuwa ko. Kahit ngayon, halimbawa, eh,
Eh, igaya ho niyan, kailan kayo huling naglaba?
kahapon ho, binili namin bigas. Saka gatas.
Ano, ano naman ang ulam nyo ngayon?
Eh, sa ngayon, wala na. <laughs> Wala na.
Wala na. Eh, bagay, may bigas naman po.
No, may bigas naman kami kahit papaano. Sabi ni Rema,
Ayan, mga ninang, si Kuya Jeffrey hindi namin nakita kaya pasusunod na lang namin po sa McDo si Kuya Jeffrey tsaka ito pong kanyang mother na si Nanay Jennifer, ano.
Jennifer Garcia M.
Hmm. Basta po ano, Kuya Mark, kung sakasakali, ano, sana maoperahan yung mata mo.
Dali mo na rin paninda mo.
Opo, opo, tama po.
At si Kuya Reymart naman po, nagtitinda ng basahan. Si Kuya Jeffrey po, sana makapagtinda rin ng basahan para hindi sila habang panahon na nanlilimos lang po. Di ba? Eh, si Kuya Mark gusto rin magtinda. Problema, malabo mata niya, hindi niya makikita yung paninda niya.
Eh, alam mo, maanuhan siya, pwede siya lukuhin.
Baka lokohin lang din po.
Oh, halika rin eh.
Ayan. At kami po ibibiyahe muna pa McDo.
Lumapit ka rin eh. Sabi mo nga, Remat,